Hello mga Mars! Habang naglalakad nga kami dito, nakita ni Sarah itong medyas ni Hana na kagabi ko pa hinahanap. Kung hindi nga namukhaan ni Sarah, eh, hindi ko mapapansin na nandito pala yan. Magpapa-car wash pala kami ngayon ng kotse. Halos three months na ata nakakalipas nung huli naming nagpa-car wash. Kapag may day off naman si Yuto, lagi naming inuuna yung lumabas kaysa maglinis ng kotse. Si Sarah naman mukhang naiirita sa sinag ng araw. Pero nung tinapatan ko ng camera, ngumingiti-ngiti. Nandito na kami sa Eneos, dito kami lagi naglilinis ng kotse. Malapit lang to sa bahay, wala pang ten minutes. Kaso lagi maraming tao dito, lalo na pag weekends. Binigyan ko ng juice itong si Sarah dahil mukhang naiinip na rin. Pero mukhang relax naman siya dito sa upuan niya. At kami na nga yung susunod na magpapa-car wash. Sa totoo lang, mas maganda talaga pag dekamay kasi talagang matatanggal mo yung mga dumi-dumi sa gilid-gilid. Pero no choice kasi, malamig na, may dalawa pa kaming batang kasama. Buti nga hindi nag-iiyak dito si Hana. Behave lang siya at tumitingin lang sa paligid. After namin magpa-car wash, naglagay na rin kami ng air pressure sa gulong. Binacuum na rin namin yung loob ng kotse at nagpupunas-punas nga rin ako. Ang kaso nga lang itong bunso ko, nag-iiyak-iyak na at mukhang nagugutom. Kaya pumasok nga muna ako dito sa loob ng kotse at pinadede ko muna tong si Hana. At nang matapos nga kaming magpa-car wash ay dumaan muna kami dito sa McDo dahil nag-crave nga ako ng french fries. Sabi ko sa staff lagyan ng tatlong ketchup, kaso hindi nalagyan. Sige na mga Mars, bye-bye!